Ngani gusto gani na magkabalik ang akong tindahan. Mga kapatid ko na ato sa abroad na makabulig na sa ako. Wala na akong balay. Ada ako sa puno sa lubi. Day, buligi man ako, day.
Magandang araw po, mga kaibigan, at sa patuloy po nating pag-iikot po dito sa probinsya ng Masbate, bunsod pa rin po ng naging epekto ng bagyong Opong. At dito po sa nadaanan po namin, agaw atensyon po itong ginawa pong kubo na nasa baba po ng niyog. At napansin po namin dito, nandito po si nanay at kasama niya po ang kanyang asawa na nag-aayos po ng bahay dito na nasira po ng bagyo. At kamustahin natin si nanay dahil dito po siya pansamantalang nanunuluyan sa baba ng niyog at po mga pinagtagpi-tagping plywood at pinalibot niya dito para panangga sa mainit at ulan. Ayan, nanay, magandang umaga po. Nanay, ano po ang inyong pangalan?
Amalia Enoch po.
Opo.
De la Cruz.
Nay, kumusta po ang sitwasyon niyo po dito sa loob ng
Ako nga rayuma ngani, nagakulog ngani. Sabi ko sa asawa ko na mag-kuan na sana masilang, mahigdaan la namon sin maayo. Na, Kuan na, kay magtitios, minsan kagabi nagturo ngani, oh.
Opo.
Ako naman ginakuan. Na, wara man ako, pasalamat man ako man sa mga tao, may naluluoy man na naghatag sa ako sin bugas. Kay mga gurang naman kami na mag-asawa.
Opo. Ayun po, nanay, nasira po yung bahay niyo.
Ada ngani na akon mga ref, na mga inutangan ko, TV, tindahan ko, inutangan ko. Sa kuan, paano ko sana makahaon naman ako sana? Balik naman ako sa kuan. Sabi ko nga sana may makakuan naman ako sa tindahan ko, kay man ang pangabuhay na mag-asawa.
Opo, at sana po ay matulungan po kayo, nanay. At sino po dito ang kasama niyo sa loob ng Kubo na ito?
Kami la na duwa.
Ito po yung kubo.
Adto man an akon anak man didto, man.
Makikita niyo po yung ginawa ni nanay na kanilang pansamantalang mahigaan. Opo, at dito muna si nanay at ulan po, nanay. Pasok po tayo sa loob. Ito po yung loob ng kanilang bahay. Maliit lang po, ano? Opo, hindi lang po maulanan at pansamantalang natutuluyan ni nanay at nakita po natin may konting paninda pa si nanay dito.
Nakuha ko ini na mga paninda ko.
Nay, ilang taon na po kayo dito naninirahan sa barangay niyo po?
Sa 1986 po.
Po, matagal na po. At sa tingin niyo po ba ang bagyong Opong na ito ang pinakamalakas na bagyo?
Amo po. Amo la gad ini na kuan na naruba namon balay. Amo la gad ini. Amo nakasangkap na ako sin may ang gasol ko, nakuha ko didto na an akon lutuan ko. Wara gad, ang gad sirira gayod na nakon mga inimpampundar ko na inutang.
Nakon mga inutangan na mga gamit. Kung ano ko makabalik pa ako sana. Makahaon pa ako, wala na, dili na, dili na makabalik ang ako mga inutangan, sila jutay na mga kantidad. Wala, wala na akong inutangan.
Nanay, sobrang hirap po talaga yung ganitong sitwasyon.
Una-una niyan la gad ako, adi 59 na, niyan la gad ako nag-irog sa nila. Narubang balay ko, mga gamit. Di bale untani, sana wara akong gamit. Ina, nadamo-damo gad ako napirdi. Pira ka libo ina. Ang tindahan ko. Kantidad la jutay la, 20 mil lang ana akong kapital. Ta ana akon mga inutangan. Ana ang ref, 14 mil. Ang TV, 7 mil. Kundi na ako sana kung makabalik pa. Makabalik pa ako sana. Dili ba, dili na.
Opo, ayan po sa mga makakapanood po nitong video na ito. Sana po matulungan po natin si nanay, lalo na po sa kanyang mga pangangailangan, ano? At panawagan niyo po sa gobyerno para po matulungan po kayo na pansamantala po kayo mabigyan ng pandagdag po na pampatayo po ng bahay ninyo, nanay.
Sana si Marcos, buligi man ako na ada ko sa nasunduan. Buligi man ako, Marcos, na makabalik an akon pangabuhayan. Kung si Pacquiao, kung maluoy man, barati namon na nagaburulig. Sana mabuligan man kami man ako didi man sa nina nasunduan na makabalik an akon balay na maistaran ko lang. Kay didi, masi nakiistaran lang kami didi. Kay dugay-dugay na ako di sa nina lugar. Didi ko naging panganak, amo la gad an nangyari, irog sana. Mga plato ko, warara na. Warara na. Mga gamit.
Sa tagal-tagal niyo po dito sa bahay, ito lang po yung kauna-unahan na nangyari po sa inyo dito.
Mabuligan lang gad ako.
Opo, nanay, sana.
Ano ako ning pangpundar na mga gamit, warara gayod.
Sana po matulungan natin si nanay at lalo pa umuulan na po sa labas. Ayan po, mga kaibigan. Umuulan na po, oh, malakas na po yung ulan sa labas. At umiinit po, ano, pero malakas po yung ulan.
Nanay, Loy, kami kalintura ka, Loy.
Opo. Tatay, baba muna kayo, tatay. Malakas po yung ulan at mainit po.
Loy.
Silong muna tayo dito at maulan. Nag-aayos po ng kanilang pansamantalang bahay.
Nasugbat an ako rayuma.
Opo. Sa mga makakapanood po nito, sa gobyerno po, sana po matulungan po natin sila dahil malaki po ang kanilang pangangailangan dito dahil kita nyo naman po yung kanilang bahay talagang pinadpad na po ng bagyong Opong. At ito po ang kanila muna pansamantalang tinutuluyan. Tay, pasok na po kayo dito, Tay.
Diyos ko.
Ito na yung, dito na po kayo, Tatay. Dito na po tayo, magsama-sama po tayo dito sa loob. Opo, si Tatay. Pasok na kayo dito, Tay. Opo. Tay, ano pangalan niyo, Tay?
Ano dito, Enoch po.
Kaya baka po may gusto po kayong panawagan.
Sa imo kamag-anak sa Cebu.
Dong, buligi ako di kay bagan rugrugad na akong balay. Ay, kung may kaluoy ka, buligi man ako. Kami, kay kaluluoy kay danahon, kamtangan.
Tatay, matagal na po kayo dito?
Matagal na yun.
Opo, at ngayon lang po nasira yung bahay niyo, Tatay.
Ngayon lang.
Opo, panawagan niyo po sa gobyerno po na matulungan po kayo.
Sana kung matulungan kami.
Marcos.
Opo, kahit po ano konti ay pandagdag
Kahit konti lang, pangdagdag lang sa aming ano, panggastos.
Opo, ganito pong sitwasyon, gaano po kahirap talaga ito na lalo na po ay di natin inaasahan na sobrang lakas po ng bagyo.
Oh, malakas talaga. Hindi ako nakalabas sa bahay ko. Sabay ako.
Oo.
Opo.
Sabay gad siya gayod.
Opo, ayan po, sa mga makapanood po ito, sana po matulungan po natin sila tatay at nanay. Ito po yung kanilang pansamantalang bahay po dito. At pinagtagpi-tagpi po mga yero. At ito po, oh. Ito po ang kanilang kumot. Pinaglagay muna dito para po hindi mapasukan po ng ulan. Umuulan na po, ano. At init, mainit at ulan. Sabay na po ngayon. Kaya, ayan, sana po matulungan po natin sila. At yan po ang sitwasyon po dito sa aking lokasyon na grabe po, ano, pahirapan po sila. Pero sana po unti-unti na pong makabangon ang lahat ng mga Masbateño. Dahil sabi nga natin ay basta Bicolano ay dapat uragon tayo. Unti-unti tayo magkakabangon at sa tulong po ninyo, sana po ay magtulong-tulong po tayo na matulungan po ang iba, lalo na po yung mga taong nangangailangan.